Wow, wow, wow.
O guys, comparison tayo ngayon. May dalawang klase ng laki ng mangga ako rito. Unang ipapakita natin itong normal size. Normal size. Ito siya, guys. Ang 1 kilo nito aabot ng apat or lima something. Apat or lima, sure yan. Ito. Tapos, may isa naman dito. Tinatawag na oversize. I think 1 kilo to, guys. 1 kilo to. Pagtabihin natin silang dalawa. Kung gaano talaga nanliit yung isa. Oh, ha? <laughs> Grabe. Yung apat or limang piraso, 1 kilo. Isang piraso lang dito sa isa. Di ba? Grabe, sobrang laki. Magkuwan nga ako dito sa Samar. Magbinhi ako nito sa Samar. <laughs> Di ba, guys? See that? Kalaki ng pagkakaiba. Baka gusto nyo bilhin. Bilhin nyo? Inggit kayo. <laughs> Kayo wala, ako meron. <laughs>